Even yung mindset niya, start pa lang dun sa yung nag-aral siya, bumalik siya mag-aral.
Hmm.
Parang dun pa lang, parang automatic, parang yun kasi talaga dapat eh. Aralin mo kung ano yung gusto mong gawin eh.
Dapat.
'Di ba? Hindi yung basta ka lang papasok, wala na, doon ka na
Oh.
Invest ka, invest.
mag-train. Mag-invest ka talaga ng knowledge eh.
Yeah.
So, ang ganda.
Pero mukha ang bilis lang pakinggan kasi mabilis ko lang kwento.
Hmm.
Baka kasi akala ng iba,
Mm.
Ilan yung
pak!
Yes.
duration? Ilang taon?
More than decade na ako eh. Ilan ba? Nakalimutan ko na. Sobrang, hindi, siguro kaya ako nakalimutan, hindi ko kasi binibilang talaga yung araw.
Oo, basta grind ka lang ng grind.
Kasi kapag binilang mo, maiinip ka. Maiinip ka.
Oh, yes, tama.
At saka pag binibilang mo, parang hindi ka naman yata masaya sa ginagawa mo. Iba yata yung ano, iba yata
Oo nga 'no.
Mm.
yung plano mo, eh.
Yung oo.
Iba yata yung tinutumbok mo, kaya mo binibilang.
Ah.
Kasi kapag masaya ka sa ginagawa mo, ginagawa mo lang ng ginagawa. Katulad nga ng sinabi ko before, tumatanggap kami, minsan kami pa yung nag-aabono. Ganun lang.
Ganda.
Di ba?
Mm.
Tama, eh.
Gano'n.
Galing din, 'no. So, meaning parang ano, hindi mo hinahabol yung goal mo. Parang gano'n ba?
Nung nagsimula kasi na kami dito, eto nung nagsimula ako, yung pinakaunang-una ko, isa sa rason, may mga rason ako, isa sa rason, gusto namin makapag-shoot ng, sorry gusto namin makapag-shoot ng wedding sa mga taong hindi talaga kaya. Yung totoong hindi talaga kaya ha. Yung hindi lalapit at tawad pero may kaya pala.
Hmm. Oo.
Target namin audience is yung mga taga sa amin, sa lugar namin. Yung mga ganong klase na, alam mo yung pag nagpakasal eh, sa court, tas may nakaharang na
Mm. Yung
Palapa ng niyog, mga gano'n.
ng nyog, yung mga ganon ang target namin.
Hmm. Gusto niyong bigyan sila ng magandang video.
Yes, yun. Tapos, alam kasi namin mahal eh.
Ganda.
And
Mm.
Oo.
nakita ko yun nung nagko-computer ako sa PATS, narinig ko yun sa couple. Nasabi, hindi pa sila mag-asawa, ganda nito, ganda nito, mahal yan, mahal yan. So, isa yun sa naging inspiration ko.
Mm.
And second, na isa pa sa naging, sa mindset na tingin ko, kaya nag-work to, sinimulan talaga namin siya talaga, totoo hindi ako hypocrite to.
Ganda nun.
Kailangan ko ng pera.
Mm.
Mm.
Each of us, kailangan natin ng pera para mabuhay. Pero hindi talaga doon nakatumbok yung utak ko nung kapag ginagawa ko to nung una.
Pare, totoo yan, eh. Kasi if you do your best, money will come.
Mm.
Totoo yan.
Totoo yan.
Gawin mo yung nararapat na gawin, huwag mong isipin yung pera, eventually, bro. Bigla yan eh, biglang buhos yan eh.
Mm.
Totoo yun. Lahat naman tayo naka-experience, di ba? Ginagawa natin yung best natin simula, lahat binibigay natin. Pero hindi natin expect yung pera.
Mm.
Katulad ng sinasabi mo na ang target nyo is palapa lang ng niyog, gusto nyong mabigyan ng magandang kasal.
Oo, yung mga ganun.
Pero eventually, bro, pag ginagawa niyo yun, kahit sabihin mo mura yung pakete mo ron, bumabalik yung pera sa'yo eh. Kasi tama yung hangarin mo eh. Di ba?
Hindi lang tayo contractor na,
Oo, yun. <laughs> Iba hangarin nun eh.
Ah, iba yun,
oo.
Oo.
iba yun, oo.
Focus sa money yun eh. <laughs>
Yes. Dapat hindi ganun yung mindset eh.
Hmm.
Kasi pare, totoo naman, bro. Kahit gaano ka katagal, kahit gaano ka kagaling, kahit gaano karami yung pera mo, pag namatay ka, second generation, makakalimutan ka na ng tao.
Yeah.
Yung bahay na tinitiran mo, after second generation, or pag namatay ka nga, hindi mo alam kung pamilya mo pa rin yung nakatira dun eh.
Ngayon, apocalypse na.
'Di ba? Or binenta na, 'di ba?
Zombie yan.
Or binenta na ng mga anak mo.
Apocalypse, sorry, napunta tuloy
Oh.
<laughs> Hindi, okay.
<laughs> Pero pare, pero pag nagbigay ka ng value sa tao
Gets.
Hmm.
na hindi ka nag-aano ron sa pera, meron ka maiiwan kahit papano. 'Di ba? Kasi ako, 40. Sinushoot ko na wedding, 30s, 20s. So pag namatay ako, may maiwan ako ng value dun sa family na yon. Tapos yung anak nun, mapapanood yung wedding video nun, maaalala yung studio mo, maaalala ako.
Exactly.
'Di ba? Social media, yes, nandyan yan.
Hmm.
Pero yung social media kasi mabilis yung transition.
Mm.
Lalo na ngayon.
Pero yung pagbibigay mo ng value sa ibang tao, like wedding, hindi matutumbasan yun.
Yes.
Yun yung iba sa wedding eh, no? Kaya, kumbaga, karamihan din ng mga suppliers tumatagal at nagsistick sa wedding. Kasi may ganong feeling eh.
Emotions, meron talaga.
Tapos nga, yung kwento mo rin kanina, yung drive ba, na parang ano ka eh, in the moment ka lagi.
Hmm.
Hindi mo masyadong iniisip yung future, yung past mo, kumbaga XP mo yun eh, di ba?
Mm.
Pero nga pag in the moment ka lagi, which is a good reminder for everyone, nare-remind ka na, gawin ko na.
Mhm.
And hindi lang gawin, yung the best mo.
Hmm.
Oo, mas
Yes.
Di ba?
galingan mo pa.
Wala kang pagsisisihan eh. Di ba?
Oo. Yun, tama yun. Ang ganda nun, ang ganda nung mindset na yun. Sana lahat nung yung nanonood sa atin ngayon na maging ganun yung mindset, no? Hindi porket nakita mo yung isang videographer na mayaman, malaki yung bahay, maraming kotse, maraming asawa. <laughs> Kanta yun eh. <laughs> Hindi, di ba, totoo naman eh. Mainggit ka na.
Ah.
Di ba? Hindi mo alam yung pinagdaanan ng tao, ba't meron siya ng ganun?
Mm.
Huwag kaagad yun yung i-goal mo. Ang i-goal mo is paano mo ma-improve yung sarili mo, paano mo gagalingan, paano ka magiging valuable sa ibang tao.
Hmm, yes.
Mm, tsaka ano, eh, iba-iba naman yung timeline ng tao.
Oo.
So kumbaga oo, kumbaga yung or maaaring magkaiba din yung success or yung goal niyo rin, eh, 'di ba?
Meron at meron eh.
So kunwari oo,
Yung meaning ng success, no?
Says for you.
mm. So yun lang naman yun, galing.
Yun, no? Eh, para kay Chris, Kris Gids. Sabagay, para nasanay na eh.
<laughs> Nasanay na eh, no?
Para kay Chris kasi, yun yung mindset niya na magbigay ng magandang value, magandang video sa ibang tao.
Mm.
Na hindi siya inaano yung pera. Na kasi yun nga, totoo naman eh.
Mm.
Kasi kung nagbibigay ng value, katulad ng sinabi mo kanina, nung nasunugan ka, kala mo wala eh.
Hmm.
Pero nung yung mga followers mo, pare,
Meron.
Mm.
di ba?
Dami.
Dami, di ba? Dami, after a year, na times 3 mo yung ano, sa grind mo, hindi nang apa ka ng tao or nanira,
Dami. Oo.
Hmm.
nag-ano ka, pero grumind ka talaga.